Welcome to Mobile Legends!
At dito nga mga idol, naglaro na naman ako dito ng rank.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops
At Miya nga pala ang gamit ko dito mga idol.
As twilight
At panoorin nyo nga mga idol, ang lupit ng pakipagsabayan ko dito.
forest might burn, the moon may be dark, but our hope outlives
At ayan nga mga idol, dalawa nga pala ang kaharap ko dito. Si Ixia at sa, si Shang E, si Shang E ba yan mga idol? Magic sarap yan mga idol, pero hindi ako natatakot. Nakipagsabayan ako, mamatay na ako mamatay. Ayaw, natigi na yung isa mga idol. At ayan, isusunod ko pa tong isa. Uuwi ka na sa inyo. Ayan na nga mga idol. At bumalik na naman dito si Ixia mga idol. Ayan na mga idol, napakakulit. At pauuwiin ko na naman ulit to. Umuwi ka na sa inyo. At ayan nga mga idol, nandito na naman sila mga dalawa. Ang kulit talaga ng dalawa na ito mga idol. Pero kahit ganun, hindi pa rin ako natatakot sa kanila mga idol. Ay at ayan mga idol, nakipagsabayan ako. At ayun, umuwi na naman yung isa. At ayan mga idol, hinahabol ko pa tong isa at pauwiin rin. Kaso hindi ko na inabot. At ayan na nga mga idol, nandito na naman yung isang makulit. Pauwiin ko naman ito mga idol. Tingnan niyo mga idol kung ano mangyayari. Kunti lang buhay ko. At ayun, dalawa kami ang umuwi mga idol.
The way of the arrow, swift,
At ayan na naman mga idol, nabuhay na naman kami dalawa at nakipagharapan na naman kami. At ayan, gusto niya talaga makipagsabayan sa akin mga idol. At pauwiin ko na naman si Sana, kaso nagtago na sa tore mga idol. Akala niya siguro mga idol kung natatakot ako sa kanya. At ayan na nga mga idol, nagtamang tore na lang ako dito. Kasi nandito ang panalo mga idol sa tore. At dito mapayapa ako nakapag-post ng isang tore mga idol. At ayan na naman si Chang'e mga idol, ang kulit talaga ng magic sarap na ito.
shine upon us.
At ayan na naman si Ixia. At pauwiin ko na naman to sana nang wala sa oras. Kaso nagtago na naman siya sa tore. At ayan mga idol, binalikan ko pa rin kasi hindi ako mapakali. At ayan, pauwiin ko na to si Ixia mga idol. Ayun, punit. Ganun lang mga idol. Basic na pagmiya mga idol. At ito pa ang isa na to. Ayun. Pumanaw ka agad mga idol. At nandito, nakita ko na naman si Ixia mga idol. Papauwiin ko na naman siya sa base niya. At ito pa si Chang'e Magic Sarap. Ayun, na triple kill mga idol.
And precise.
At ayan na naman si Chang'e, nandito na naman. Ah, binudburan ako ng Magic Sarap mga idol. Hindi naman sana ako magluluto. Kaso binudburan ako ng Magic Sarap. Ayun, namatay tuloy siya.
At nandito pala ang unggoy mga idol. Ayan, ayun, ayun. Pinalo-palo niya ako mga idol, pero hindi, hindi ako namatay doon. Dito naman ako namatay sa sipa ng Chupapi Ngunyango na to. At nandito na naman si Chang'e. Ayun, pumanaw ng biglaan mga idol.
Give in. No matter how much
Basic lang pala mga idol. At tignan nyo na lang mga idol ang mangyayari. Sinipa ko ni Cho, pero ayun, inabot pa rin siya ng pana ni Mia. Namaya pa tuloy siya.
The forest might burn,
At ito mga idol, nasisecured ko na ang Lord dito.
but our
Ito ang unahin ko kasi maging kakampi na to. Pag ito kakampi mo, tuloy-tuloy ito sa tore at ipupus niya talaga ito kapag walang humarang mga idol.
You can't run from my arrow.
Ayan na mga idol, nandito na silang lahat.
No matter how much more
Invisible muna ako dito mga idol kasi nag-ulti na si Echa. Ayun mga idol, wala man lang ako nadali kahit isa. At nakita ko na pala ang Lord dito mga idol, napapasok na at kaya sinabayan ko na. At ang humarang pala dito mga idol, tutumba na. Tignan nyo dito mga idol, yung magic sarap na to, kahit kunti buhay ko, nakipagsabayan ako. Ayan po, namaya pa tuloy. At ayan pa, si Kutso Papi Onyango, pinauwi ko na sa base nila. At ayan mga idol, maraming salamat sa panonood.
Victory!